Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa mga sinasabi, at ginagawa ayaw nagpapataan. Sa mga trabaho, pag may gustong tapusin ay gagawin.
Para sa maayos na trabaho, at kung sa pera ay maayos na pera, ang gusto na pagkita, ayaw ng mga may kalokohan, at una sa kanya ang pamilya kaya hindi basta magpapautang ng pera, laging maingat, may ugaling maunawain, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, matipid sa paggasta at paglalabas ng pera nilalaan sa pag-iipon, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 19, number 34 at number 20.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masikap sa pamumuhay dahil ang nasa isipan para makagawa ng pag-asenso ng buhay pamilya, sa trabaho ay matapat. Kaya hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, at kung may pinangako sa makakausap, ay gagawin para maging maayos ang mga ginagawang pakikipag-usap sa tahanan. Ay maingat sa mga sinasabi, para walang masabi na pwede
May magdamdam ang kaisipan, at para laging may good energy ng swerte sa mga dapat na magawa sa pamilya, at ayaw ng mga usapang may kinalaman sa suhulan ng pera, may masinop na ugali at ayaw ng kwentuhan pag oras ng trabaho, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 24, number 8 at number 16.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masikap at may madisiplina sa mga sinasabi, at ayaw ng salitang pwedeng may sumama ang kalooban ng mga nakakausap, at kung sa trabaho ay masinop na laging uunahin ang dapat na gagawin, at higit sa lahat matapat.
Sa trabaho ng tumagal sa hanap buhay, dahil gusto ay makaasenso sa trabaho. Ang ugali ay may katapangan na makikita sa pagkilos, na madisiplina dahil ayaw nang naabala sa mga gustong matapos na gagawin, hindi gagawa ng problema sa trabaho, may takot mawala ng pinagkakakitaan, maaruga sa magulang at handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 24, number 20 at number 35. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay masaya sa mga ginagawa. Dahil inspirasyon ang pamilya, sa mga ginagawa kaya laging nag-iingat sa mga gawain, at maayos na pera ang gustong naiipon, ng perang malinis, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal, madisiplina at may maisla na ugali sa mga gawain, hindi nagtitiwala kagad lalo na kung pera ang usapan, maingat, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 35 at number 18 at number 22. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa buhay kung pag-uusapan para maging maayos ang lahat na magagawa para pa rin kumita ng maayos na pera, at laging maasahan sa mga gawain dahil matapat sa trabaho at sa pakikipag-usap, laging inuuna ang pamilya para mabigyan ng maayos na buhay, hangga't bata pa ang katawan ang nasa isipan ang kasipagan, ang pwedeng makagawa ng mga pag-unlad sa ikakabuhay, may maselang ugali, ayaw ng mga usapang mahaba, at hindi magpapautang ng pera, masinop, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 24, number 10 at number 36. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa trabaho, walang sinasayang pagkakataon, gusto ay magtrabaho ng mag-isa para makakagawa ng maayos, at pag nasabi ay gagawin ng ang tama, at hindi basta mapigilan pag nasa tama ang gagawin.
Ayaw ng mga usapang may kaiabangan, kung nasa trabaho mas gusto ang mag-isa na gumagawa, at ayaw ng usapang may pag-utang ng pera, mas gusto na sa pamilya ang mga kinikitang pera, para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 10, number 26 at number 23. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga dapat gagawin at ayaw na tatambakan ng gawain, masipag at laging uunahin na makatapos sa dapat na magawa, at may isipang mapanuri kung nasa trabaho, maingat para makakuha ng pag-asenso pa sa buhay, at hindi nagbibigay kagad ng kaalaman, may isipang mapanuri kaya maingat at may isang salita pag may nasabi ay gagawin ng maayos. Sa bahay ay masipag at maasikaso sa mga bagay na magpapasaya sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 22, number 8 at number 14. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang pag-uugali na maingat, kaya hindi basta nagsasalita, laging pinag-iisipan ang sasabihin para makaiwas sa makakaaway na tao. Kung sa trabaho ay may maiksing pasensya, ayaw ng inaabala sa dapat na magawa, at ayaw din ng mga palusutan na usapan at suhulan ng pera, at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng masira sa pinagkakakitaan, at masaya pagkapiling na ang pamilya, na kanyang inspirasyon sa mga ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 26, number 14 at number 17. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may malakas na isipang matalino sa gustong gagawin, kaya hindi nagpapataan sa dapat na matapos para sa pag-asenso ng pamumuhay, matyaga sa
Dapat magawa at ganoon din sa bahay ay may mahabang pasensya, nang laging may good energy ng swerte sa pamumuhay, at hindi kayang gumawa ng trabaho ng walang plano sa gagawin, ayaw ng mga usapang may kabastusan, at paligoy-ligoy, at sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 15, number 21 at number 19.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali ngayong araw, kaya matahimik na gagawa ng dapat na matapos na ayaw ng may aabala, mas gusto ang mag-focus sa mga ginagawa sa trabaho, at ganoon din sa tahanan ay ayaw ng mga usapang mahaba para makaiwas na pwedeng mainis, maaruga. Sa buhay tahanan, mas gusto na lagi na masasaya ang pag-uusap at masasarap na pagkain sa pamilya, madaling lapitan ng mga kapamilya kung may naiipong pera, at ayaw ng mga paligoy-ligoy na pakikipag-usap, lalo na kung walang kaugnayan sa pagkita ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 22, number 11 at number 35. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at hindi basta gagawa ng trabaho na may alinlangan dahil ayaw ng pagkakamali sa trabaho. At maingat sa ginagawa at ganoon din sa pagsasalita, para maging masaya ang mga magagawa sa buhay, at sa tahanan ay matahimik na araw ang gusto, matipid sa pera para sa pag-iipon ng pera, at ikakaganda ng pamumuhay, at hindi kagad nagbibigay ng karunungan sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 17, number 34 at number 25.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masaya es mga ginagawa kung nasa trabaho, at kung mangangako ay gagawin, kaya ayaw mangako para walang obligasyon.
Na gagawin sa mga makakausap, at may isipang matalino na mapanuri, sa mga dapat na gagawin o itutuloy na pagkakaperahan, at hindi tatanggap ng suhol dahil ayaw mabalikan ng kamalasan, hindi nakikisuyo sa ibang tao, nang walang utang na loob na papalitan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 19, number 22 at number 36.